So we also give you the opportunity to earn income with the most exciting compensation plan in the industry. Bukod sa na-enjoy mo yung murang products, meron ka pang income. Kung tutusin, pwede nang wag ibigay ni Ben yan eh. Ang na-enjoy mo na lang yung murang products, factory price, solve ka na ron eh. Okay ka na ron eh. Pero ang ginawa ni Ben, shinare niya sa atin, naglagay siya ng marketing plan. In fact, you can earn up to $2,047.50 per month without even enrolling a single person. Tama po yung naririnig nyo. Kikita kayo rito kahit wala kayong enroll. Pero ba't di ka mag-e-enroll kung mas malaki pa kikitain mo? Oh. 6 ways to earn tayo. Okay, so shortcutting ko lang. Weekly fast start bonus, matrix commission, matching bonuses, retail commission, influencer bonuses, and diamond bonus pool. Una, weekly fast start. Saan ka nakakitang fast start bonus? Direct referral hanggang 10th level. Direct ng direct ng direct ng direct mo, may kita ka pa. Wala. LiveGood lang ang kaya magbigay niyan. Second, sino ang company na kaya magbigay ng 50%? You can earn 50% fast start bonus from your referral. Ibig sabihin, kung ang membership 30,000, kaya mong ibigay 15,000 ng company? Wala. Sa atin guys, may nag-member sa'yo, $49.95. Meron kang 50%, $25. Eh dalawa nag-join sa'yo, another $25. $50, bawi ka na. Yung 49.95 mo, bumalik agad sa'yo, dalawang tao pa lang. O sino ngayon ang sasama ang loob sa'yo pag sinama mo rito? Wala. Kasi kung bawi lang, ang daling makabawi rito. Dalawang tao, bawi ka. Eh kung 10 nag-join sa'yo, $250. Eh di may pambayad ka na ng subscription ng 2.5 years. Nagigets niyo po ako? Okay? Guys, tayo lang nagbibigay ng 50%. Ang daming kumpanya, 10% lang, 12% ang fast start bonus nila. Diyan pa lang, panalo ka na rito eh, kay LiveGood. Okay? So, ang LiveGood, $25 bonuses on every referral ang binibigay. Ito matindi. No auto ship. Hindi ka pipilitin na bumili 100 QB, 100 points requirements para makuha mo yung commission mo. Walang ganon. Basta may in-enroll ka, on the following Friday, kuha mo na yung commission mo. No quota, no volume requirements, no obligation to buy, no obligation to sell. Wala na, dyan pa lang, masasyak ka na eh. Bakit? Hindi ganyan ang nakagisnan mo na kumpanya. Tama. O dahil sobrang ganda, ano ngayon sabi mo? Ay, scam yan. Paano naging scam? Anong basihan mo para maging scam? Nagigets niyo po? Di ba? Nagiging mababaw ka ngayon dahil nakakita ka ng kakaibang atake. Kasi nga nakasanayan mo yung Traditional na network marketing. O ngayon, explore natin. Bakit ka kikita ng 10th level? May mga rank kasi yan. Bronze, silver, gold, platinum, diamond. Pagka bronze ka hanggang second level, meron ka pang kita. Recruit ng recruit mo, may 10% ka. Pag silver ka hanggang fourth level. Pag gold ka hanggang 6th level, platinum hanggang 8th level, diamond hanggang 10th level. O, nakaisa na tayo. Ito yung exciting na pag-usapan natin. 2x15 matrix, monthly commission. Ano ba yung 2x15 matrix? Power of 2 lang yan, guys. Huwag kayong malilito. Di ba? Merong power of 3, power of 5. Ito, power of 2. Ibig sabihin, bawat isa sa atin, may dalawa kang direct. Kahit hindi mo recruit, lalagyan ka ng company. System ang naglalagay. Kaya dito, hindi na mahalaga kung nakuha mo si ganito, nakuha mo si ganyan, hindi napunta sa iyo yung dati mong downline. Kasi ang goal lang ng matrix, mabuo yung 2 by 2. 2 times 2, 4 times 2, 8, 16, 32, 64, 128, 256. Yun ang matrix. All members are placed in the 2 by 15. When we say all, buong mundo. Buong mundo, guys, mapupuno yan. Yung mga tao sa taas natin, aapaw yan. Sa ayaw sa gusto mo, matatapunan ka rito. Pero ang unang mag-spill over sa'yo rito, yung direct sponsor mo mismo, kung masipag yan. Okay? So the sooner you lock in, the higher you will be. Ano yung lock in? Ito yung nagbayad ka ng 49.95, kasama ka na sa matrix. Kung ang tagal mo magdesisyon, ang daming taong lumalampas na sana nasa ilalim mo. Kaya mag-isip-isip ka. So, ang maximum ng matrix natin, $16,383.50 potential monthly earnings. So, pakita ko lang sa inyo yung matrix, ha. Ganito po yan. Ikaw yan, yung orange, no? Nilagyan ka ng system ng dalawang tao. Hindi ikaw nag-recruit, ha? O, may dalawang tao ka. Spill over ng company, ng system. Tapos, first level mo yan. Ang next na lalagyan, yung dalawa mong tao. Tigda dalawa. Second level, apat na tao yan. Third level, walong tao. Fourth level, 16 na tao. Fifth level, 32 na tao yan. Pag umabot ng 2 by 12 hanggang 12 level, yun yung $2,000 every month. Kikitain mo. Question, kailan ba mabuo yung 2 by 12 para kumita ka rito? No. Kahit ilan lang ang tao mo, babayaran ka pa rin sa matrix. At kung kailan yan, i-explain ko sa inyo. Okay. Tignan nyo yung chart na to para maunawaan nyo. Pag unrank, wala kang invite. Ang income na maximum na kikitain mo hanggang 12 level lang. Magkano? $2,047.50. Kasi iyan yung pumwesto ka lang, nagbabayad ka lang ng subscription every month. Basta nakasubscribe ka. Every month, you receive commission. On the third month, doon magsisimula yan eh. Kasi yung unang buwan, fast start yan eh. Yung second month, lahat ng nag-subscribe buong buwan, babayaran ka on the third month. Ganun po yon. Okay, level 1, dalawang tao lang yan.
Ang binibigay ng company, 2.50% ng $9.95 and that is 25 cents. Kaya level 1 pa lang, may 50 cent ka na. Level 2, apat na tao yan, apat na 25 cent, that is $1. Ang level 3, walong tao yan, meron kang $2. Ang level 4, 16 na tao, meron kang $4. Ang level 5, 32 na tao, meron kang $8. Guys, kinumpute ko na kasi yan, no? So, level 1 to level 5 pa lang, you receive $15.50 every month. Meaning, yung $9.95 mo na subscription, binabalik din ng company sa'yo. Tubo ka pa. Tubo ka pa, 15.50. Tapos yung sponsor mo naman, may 50% sa 15.50 mo. Kaya ang sarap mag-enroll dito. Ngayon, pag umabot ng level 30 ng tao mo, wala ka ng bayad. Para magkaroon ka ng bayad, mag-bronze ka. Paano maging bronze? Mahirap po. Dalawang tao lang, bronze ka na. Asawa mo, nanay mo, o anak mo. I-enroll mo. Bukod sa bawi na yung $50 mo, kasi may $25, $25 ka, hanggang 13th level ka na babayaran, 4,095.50. Bronze and platinum. Bronze and silver. Pag gold and platinum, hanggang $8,191.50. And pagka naman po diamond, up to $16,383.50 ang binabayad ng company sa Matrix. Yan po yung maximum. Okay. Third ways to earn tayo. Matatapos na ako. Matching bonus. Ang matching bonus po up to 5 o 5 generation deep. Kahit hindi mo na direct, may kita ka pa rin. Ang matindi eto, dito kami hindi nakatulog. You can earn 50% matching bonuses on your direct. 50%, yes. Kumita ng $100 yung direct mo, may 50 ka. Kayo ba sa old company nyo, ganon? Kung magkano kitain, may 50 ka? Walang ganon. Kumita ng $500, may 250 ka. Kumita ng 1,000, meron kang $500. You can earn unlimited matching bonus every direct. Kaya ito, labanan ng direct to. Paramihan ng direct. Ang sarap mag-direct. Bakit? Number one, pioneer. Ang mura ng entry fee. Ang mura ng product. Ang ganda ng ino-offer mo. Ngayon ka pa ba mahirapan mag-direct? Eh yung mahal nga, nakakapag-direct ka eh. Katakot na katakot na pambobola ginagawa mo. Ma-close mo lang eh. Di ba? Eto, napakamura. Hindi mo kailangan mambola rito. Just tell the truth. Ayaw, di wag mo nang pilitin. Hanap ka ng iba. Okay? Qualify to earn from the referrals of your referrals and the referrals up to 5 generation deep. Now, bigyan kita ng simple computation and tip na rin. No? Pag pumasok ka rito, idamay mo na family mo, kahit dalawa lang. Nanay mo, asawa mo, o kapatid mo. Idamay mo! Ako na nagsasabi sa'yo, maniwala ka sa akin. Kasi nga, kikita sila kahit di sila mag-recruit. Ipwesto mo agad pagka-join na pagka-join mo. Doon mo i-join sa link mo, ha? Hindi sa link ng sponsor mo.
Magiging bronze ka. May dalawa ka eh. So magkano ang maximum earnings mo sa Matrix? $4,095.50. Ngayon, yung affiliate member naman na family mo, tig to $2,047.50. Times 2, that is $4,095. Eh, may 50% ka bilang direct mo sila. That is $2,047.50. So, ang total na income ng isang pamilya rito, kapag katatlo kayong nag-subscribe ng $9.95 is around $10,238 every month. Yan ang gusto kong gawing mission natin. Every Filipino people, tumaas yung antas ng buhay ng kanilang pamilya. At bawat OFW, one at a time, maiuwi natin sa Pilipinas. Makapiling uli nila ang kanilang pamilya. Grabe yung sakripisyo ng mga OFW. Akala ng mga kapamilya nila eh, magaan ang trabaho ng mga OFW ron. Hindi po. Yun lang malayo ka sa mahal mo sa buhay, napakasakit. Ang matindi, pag uwi mo, wala ka ng pamilya. Or hindi ka nakilala ng anak mo. Yung iba nga, pag uwi, nakahiga na eh. Wag naman. So, yan yung mission ng Dream Makers. Gusto nating itaas ang antas ng buhay ng bawat Pilipino. Pamilyang Pilipino. At mapauwi ang mga OFW na hindi maganda yung sitwasyon nila sa ibang bansa. Guys, half million, malaking tulong na yan sa isang pamilya. Nakasubscribe ka lang, ayaw mong maniwala, edi balikan natin yung in-example kong kinikita ng Costco tsaka ng Netflix. Ganyan ka-powerful ang subscription. Hindi na kinakailangan ni Ben na patungan ng mahal yung products. Pati produkto na i-enjoy natin, may pambili ka, mura. Hindi yung ang ganda nga ng produkto mo, di ka naman makabili kasi ikaw mismo namamahalan. O another example, one at a time. Okay? Nagde-direct ka pa isa-isa. O naka 30 direct ka. Kita mo pa lang sa referral, $750 na. May pambayad ka na sa subscription mo ng 7 years. Kung yung 30 direct mo kumikita ng $6,000 per month, magkano sa'yo kung nakikinig ka? 50%. $3,000. Matching bonus. Multiplied mo sa 30 direct, that is $90,000 or 5 million every single month. Simple math po yan. Lakihan mo yung mental wallet mo. Pag hindi, hindi mo ito ma-absorb yung marinig mo sa akin. Sa ibang company, ang kumikita ng 1 million, 2 million, idol-idol na yon ng mga distributors. Tama? Dito ka lang makakita, ordinaryong distributor, ordinaryong nanay, tatay, kumikita ng 5 million a month, pero hindi mayabang. Kasi ordinary dito yan eh. O di ba nakaka-culture shock yung naririnig nyo ngayon?
Ang tanong, kayang bigay ng company? Naku po. Baka magulat kayo magkano kinikita ng company. Binabalik lang sa atin yung kalahati. O papangitin ko yung example. Meron kang 20 direct na tamad. When we say tamad, walang planong mag-recruit. Pumwesto lang, pero naka-subscription. $9.95 every month. Di ba magkano kinikita ng nakasubscribe? Pagka nabuo yung 2x12, kung nakikinig ka, $2,047.50. Magkano 50% niyan? $1,023.75. Multiplied mo sa 20, that is $20,475 or 1.1 million every single month. Ganun katindi rito, guys. Bakit kami 1.1 million? Kasi nag-enroll ka, nag-direct ka ng 20 tamad. Eh paano pa kung masipag yan? Kung masipag yan, hindi lang 2,000 kitain yan. Gawin mo na lang 4,000. O de 2 million a month ka. <laughs> Simple math to eh. Simple mathematics. Kayo mag-compute. Sige, kung ano gustong computation ang gusto nyong gawin. Pero kailangan, no, naiintindihan mo to. Dapat mong makita na ibang concept na po ito. Club membership po ito. Hindi ito yung old school ng network, traditional network marketing na nakagisnan mo. But here's my vision, guys. Gusto ko i-transfer sa inyo yung vision na nakikita ko. All of us are pioneer here. Napakabata nitong kumpanya na to. Babying baby. Sabihin mo na after 1 year, meron kang 100 solid, solid direct. When we say solid, ito yung nakatch nila yung vision mo. Na-transfer mo sa kanila yung nararamdaman mo. Yung opportunity nakita mo, nakita din nila. Now, all of them are diamond. Diamond earning $16,383.50 maximum. Matrix alone. Matrix pa lang pinag-usapan natin, guys. Magkano sa'yo? $8,191.75. 50% matching bonus sa bawat direct mo. Multiplied mo sa 100, that is $819,175. 45 million every single month. Pati pangarap ng kaibigan mo, kapitbahay mo, kapatid mo, kaya mong ibigay. Mga street children na nakakalat, pagtulong-tulungan natin, gawa natin sila ng foundation. Alangan tanggihan mo ako pag sinabi kong mag-donate ka naman sa foundation. Guys, yan yung mga vision na nakikita ko. Dati ko ng vision to eh. Kaya lang hindi mangyari sa dati kong kumpanya eh. Napakahirap gawin eh. Iilan lang kami kumikita sa company. Ang dami hindi kumikita. Pero dito guys, umuulan ng kumikita rito. 1 month pa lang. Tanungin niyo yung mga tao dito sa loob kung kumita sila, kung mali ang sinasabi ko. Yes, maliliit pa lang. Siyempre, nag-start pa lang eh. Ang importante, totoong kumikita. Ang dami nang nakabawi dyan sa membership nila. Bawing-bawi na. Ang dami na dyan.
Okay? Grabe to. Ayoko nang ibigay yung iba pang example. Baka magulat ka na. Okay? So, I'm almost done. Tignan nyo na lang to. Itong part na to. Itong logic na to. Today, less than 100,000 subscriber global sa LiveGood. Sabihin ko na, 80,000, mga ganon. Buong mundo na yon. On the next 2 years, 12 to 24 months, there are 5 million subscriber in LiveGood. Nasaan kang part dyan? You're on the tip of the iceberg. Tip of the mountain. Bakit? Nag-decide ka eh. Naniwala ka eh. Nakapwesto ka ng maayos. Eh, ang goal lang ng Matrix, mabuo yung 2x15. Alam niyo ba kung ilang tao lang yung 2x15? 65,000. Yung 2x14, 32,500. Mga ganun lang po. Eh, million yan pinag-usapan natin, no? Ngayon pa lang, alam mo, sa 100,000 na yan, meron nang kikita eh, ng maximum eh, 16,000. Maybe next month, no? Grabe itong subscription na to. Eh, yung next 3 to 5 years, 1 billion subscriber joining sa napakagandang concept na to. Eh, yun ang hindi magandang concept, million ang nagiging member eh. Ito pa kayong napakaganda ng concept. Think about it, guys. So, I'm done. Kayo po ang magdesisyon.